Yeah. Magpainom diay ko og gatas no sa akong mga breeding ba na piso. Kanan ay ingon ani ni siya, ingon ani ang technique para dili mga matay inyong mga piso. No need nang mopalit sa kuan sa mga tindahan og kanang para kuan gyud, para sa nga na para painom gyud sa mga manok. Magmahal-mahal lang kung gatas nimo na isa ka pack na sachet, dugay na kay na mo hurot. Mo ni akong gibuhat, so wala gyud patay sa ako ang piso. Medyo na siya mamatyan. Kaluyan sa Ginoo. Gatas ni siya. Bear Brand ra gud. Bisag unsang gatasa basta kay gatas ng powder ba. Kay kuan arong naa sila vitamins bitaw, wa man sila kahurot silang tuktukon no. Nainom sila. Ani ang technique kung mag-breeding mo sa mga piso para dili mamatay na naa gid sila full vitamins sa silang lawas bitaw. Kay kalabanan sa mag-breeding mga matay jud. So para di mga matay inyo paimnon og gatas. Tips nako para sa inyo ha. Iyang mama oh. Kuanan. Upahan na mangitlog na pud na. Natambok kay na sila. Unom ni kabuok, wa gid na siya nakuha kaluyan sa Ginoo. Busog kay sila. Sige lag patungod iyang mama oh. Di niya biyan yung anak ko eh.
Isol na balik mingaw na oy.
Ayaw oy.